Yung katulad nun kanina yung intersection, ano, bigayan lang talaga yun.
Oh, giveaway lang yun, sir. Kumbaga, ang tawag dito, kung wala kung sino mabait, <laughs> siya magbigay. Sa atin, hindi naman kasi, ang tawag, hindi kasi uso dito yung first stop, first to go.
Yung first, oo, first kaya nakikita ko.
Oo, kasi sa Pampanga, yun, medyo alam ko sa Angeles ba yun? Sa Clark?
Oo.
O pa sa Angeles, oo, yung talagang mahigpit dun yung first stop, first to go sa intersection, no?
Yata. Oo. Oo.
Dito sa atin, wala na, bahala-bahala na.
Pakiramdaman na lang.
Paramdaman na lang kung sino magbibigay. Kasi minsan, ang tawag dito yung kahit matagal ka na nakahinto, <laughs> di ba? Tapos yung isa kakarating lang, gusto mauna na agad, di ba?
Oo.
Yun, kaya kailangan talaga dito observation, di wala. Kung hindi ka, kung mahina ang patient mo, wala, banggaan talaga. Kaya dapat pag nag-drive dito sa Manila, talaga yung pasensya mahaba. Kung ka pwedeng pagbigyan, pagbigyan na lang sila, no? Parang gano'n. Ayos, nakapag-drive na. <laughs> Kaya-kaya na kahit saan magpunta.
Hmm. Kaya